Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine, at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Ngayong Nobyembre labing-lima, Sabado, magsama-sama tayo sa dalawampu't limang lokasyon sa buong Pilipinas, katuwang ang Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross.
Sa nakaraang taon, nakalikom tayo ng mahigit two point one million c c ng dugo o five hundred fifty gallons o katumbas ng sampung drum ng dugo na sumagip ng libo-libo nating mga kababayan.
Ngayong taon, maaari kang maging donor, sponsor o partner ng ating Dugong Bombo. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Bombo Radyo o Star F M station.
O sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at zero nine one seven, three zero six, six six one seven.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or C B C P, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness.
Star F M.
JermanBolero.
Good evening sa lahat po ng mga ka-Star Nation natin. Yeah, sa mga nag-aaya dyan, nako, Thursday night na daw, no? So inaaya nila ang kanilang mga friends na lumabas. Oo, at enjoy itong uh, Thursday night. So ingat-ingat kayo wherever you are, ano? Pwedeng-pwede ka rin. Kung halimbawa wala kang magawa sa oras na ito, pwedeng-pwede kang pumunta sa ating social media account, sa Facebook at sa YouTube channel natin. Hanapin mo lang one oh two point seven Star F M Manila dahil tayo ay naka-live streaming.
Yes, at meron po tayong ibabahagi sa inyo bilang ating Star Trivia sa oras na ito. Ayan, so ang gagawin mo dyan, syempre again, meron tayong mga reaction button dito sa gilid natin. Pipindutin mo yan para marami kang mapindot, para, para may ginagawa ka sa mga oras nito habang ikaw eh na-stuck sa traffic. Pindutin mo na yan, Jonard Armamento. Oo, damihan mo nga ng heart dyan, Jonard. Nagigigil ako sa iyo. <laughs> Yan, nakikita ko na yung mga heart-heart. Ayun sa mga ka-Star Nation natin, syempre ito nga no, ikaw ba eh meron ka bang uh, nalaman mo na rin or may sinasabi na yung mga hayop daw, nalala, nalalala, nalalaman nila, di ba, nape-predict nila na kapag magkakalindol daw? Totoo ba yan? So ikaw ba naniniwala ka dyan? I-comment mo ngayon sa comment section natin kung ano nga ba yung uh, na-chismisan sa'yo. Yung chismis na nalaman mo, chismis na ibinigay sa'yo patungkol sa ganitong mga bagay na ang mga hayop daw eh nakaka-predict or nalalaman nila kung magkakaroon ng lindol. Totoo ba yon? Ano pa ba yung mga naiisip mo, yung mga parang chismis na ibinibigay sa'yo? Pwede mo rin yan i-share sa comment section right now at babasahin natin yan maya-maya lamang. At syempre, i-share! Naku naman! I-share mo na ito, dali, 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 dali sa mga nandyan na sa ating live streaming, one oh two point seven Star F M Manila sa Facebook at sa YouTube natin. Ako, i-share mo na ngayon. Pag shinare mo, bigla, bigla kang gaganda, promise. Bigla kang gagwapo. Yan ako, go! Ay sa mga Star Nation natin, eto ha, according sa PHIVOLCS, Philippine Volcanology and Seismology, yan, PHIVOLCS. Tama naman. Philippine Institute pala. <laughs> According to uh, Philippine Institute of Volcanology and Seismology or D O S T PHIVOLCS, eh hindi po talaga nape-predict or nalalaman agad-agad ng mga hayop kung magkakaroon ng lindol. So wala, wala po talagang makakaalam niyan agad-agad. No, kahit yung mga manghuhula dyan, kahit sino mga social media influencer na sabi niya, nalalaman niya mga bagay-bagay, ikaw bahala. Ikaw bahala kung maniniwala ka. Pero one thing's for sure, hindi po nalalaman ng mga hayop kung magkakaroon ng lindol. Yan. So wala talaga, no, kung, pag, kung kailan yung susunod, kailan ba may aftershocks pa ba, yung mga ganon. So according to Doctor Teresito Bacolcol, director po siya ng uh, Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology or D O S T PHIVOLCS, no? Eh, misconception yan patungkol sa mga lindol uh, na, na nababasa din natin sa ating mga social media.
So according to Bacolcol, eh, medyo matagal na itong uh, pinaniniwalaan na, no, na itong mga hayop umano eh, nakaka-sense o nakaka-predict ng earthquakes bago ito mangyari. Pero hindi po yung totoo, no? Ang sinabi pa ng PHIVOLCS chief, uh, chief eh, in-explain niya, ipinaliwanag niya na ang mga animals talaga, eh, minsan kapag nagkakaroon ng lindol or sakuna, eh, medyo iba. Iba yung kanilang mga akto, para silang aligaga, ganyan, dahil yan sa vibrations or sounds uh, bago magkaroon ng earthquake. So yung mga reaction na iyon, hindi po yun ibig sabihin nun, eh napipredict nila. Pero nararamdaman kasi nila. Itong mga behavior na yan, eh nagpapakita lang yan na wala pong proven scientific correlation sa seismic, sa seismic activity. Yan. So misinformation yan, no? Diba? Sabi pa ni uh, Bacolcol, inu, uh, nagbibigay siya ng uh, payo, no, sa mga publiko na wag mag-rely lang talaga sa mga opisyal na uh, advisories mula sa PHIVOLCS at uh, iwasan yung pagbibigay ng mga maling impormasyon sa online, sa social media. No? So sa PHIVOLCS lang kayo maniniwala kung ano yung kanilang mga inilalabas na impormasyon. Ni-remind niya po pa rin ang mga publiko, ang at tayong lahat, no, na mag-focus lang sa earthquake preparedness, sa paghahanda patungkol sa mga lindol, mga measurements, ganyan, precautionary measures. Halimbawa yung uh, secure, pagsa-secure ng uh, heavy furniture sa inyong mga bahay at uh, pag-check ng safe zones sa inyong bahay at sa labas ng inyong bahay at mag-participate palagi sa earthquake drills. Na ako personally, gusto ko ding sabihin talaga na yung earthquake drills dapat alam natin or nagpa-participate ka at inaalam mo talaga kung ano yung gagawin kapag magkaroon ng lindol sa kung saan ka man, sa trabaho nyo, sa workplace nyo, sa bahay ninyo, sa eskwelahan at marami pang iba. Yay! Ayan tayo ngayon magbasa ng inyong mga chismis. Sana totoong chismis. Pag sinabing chismis, hindi pala yung totoo. So sana, sige na nga chismis sa ating mga comment section sa mga oras na ito. Patingin nga po sir ng pinakataas natin dyan para pre, para pre back. Ito sabi dito, sabi sa pinakataas, ayan. Hello D J Jerman Bolero, hello, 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 hello. Share na D J German, maraming salamat. Yes, i-share, share nyo po itong ating live streaming at ipindutin nyo po marami pong heart button dyan para umulan ng uh, mga heart dyan. Ayan, share na po. Maraming salamat. Maraming heart sa aking nanay. Oy, birthday pala ng aking tatay ngayon. Happy, happy birthday po sa aking tatay. At birthday, um, belated happy birthday kay, na, kay mama. Ayan, nandyan siya. <laughs> Ito sabi dito sa baba, si Ate Wilma Arsenal. Oy, Ate Wilma, sana makita ka namin ano, sa Dugong Bombo twenty twenty-five. As always naman yan. Don sharing, maraming salamat. Punta po kayo ha, Dugong Bombo twenty twenty-five.
Ayan, ano to? Good evening, D J Jerman Bolero kay Chris John De Guzman. Maraming salamat din at good evening din sa iyo. Ayan, sa mga ka-Star Nation natin, marami pa tayong mga bagay na pag-uusapan at ibabahagi sa inyo bilang trivia at marami pang mga bagay. Oo talaga. Mabubusog ka ngayong evening, kaya naman tayo po'y magbalik tugtugan na sa mga nasa live streaming natin. Kayo naman ay pumunta sa ating uh, radyo. Ipihit mo na yan sa one zero point two para makinig pa ng mga awitin dito po sa programang Evening Star Sweep. Kasama kabandingan kabalahan ng Star D J Jerman Bolero, ang D J na palaging sasargo ng inyong kalitibo. Balabalain kayo hanggang alas nuwebe ng gabi sa programang Evening Star Sweep. Right now, check your time. thirty-eight star minutes bago po sumapit ang alas otso. O, tama ba? Makalipas ang alas siyete ng gabi, seven thirty-eight in the evening, ang ating Philippine Standard Time. Yes, kita-kits daw, sabi ni Ate Wilma. Dulong Bombo twenty twenty-five. To register, pindutin nyo lang po yung, i-scan nyo po yung ating Q R code dyan sa gilid na iyan. Let's go back to more of the music. Kasaan kita sa radyo? Ito lang po yan sa himpilang inyong palagi pinakikinggan. It's the music and information. Ito po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Star F M.
Bombo Radyo Philippines once again proves its excellence in broadcasting.
Ngayong taon, sa forty-seventh Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radyo Philippines ay finalist sa lahat ng siyam na kategorya.
Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers.
Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad.
Mula sa thirty-two fully digitalized A M and F M stations ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information.
Basta Radyo Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, At one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.